Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating mensahe. Ayan. Good evening po. Ask ko lang po, paano din ba malalaman pag nakatikim yung lalaki sa ibang babae? So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang katanungan niya ay paano ba malalaman kung nakakatikim ba ng ibang babae na ang isang lalaki. So syempre magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi. Simple lang rin naman yan. Ang lalaki, paano malalaman kapag ka ito ay nakatikim na ng iba? For example, nakauwi na ang iyong husband sa inyong bahay. Tapos na instead, ang gagawin sa'yo ay humalik ito or talagang kakamustahin pa, diretso na ang asawa mo kaagad sa C R. Magpapalit ito, maliligo ito, or magpapalit ng kanyang buong, ah, kasuotan, tapos hindi niya na ito ipapaamoy pa sa'yo. Or niya yon ay para hindi mo maamoy ang kanyang damit, ang kanyang brief, at higit sa lahat, yung kanyang alam niyo na yon. Dahil syempre nag-iingat siya na baka mamaya ay mabuko mo na meron siyang kinarin yung iba mga kasawi. Kaya yung ending ay dumiretso na kagad sa C R para maglinis ng kanyang katawan at maliligo ito. Tapos yung kanyang mga tubal or duming damit ay nilalagay kaagad sa labahan. Yun yun. At meron din naman na for example, ikaw ay gusto mong magyaya kay mister. Tapos si mister ay ayaw na makipagjugjugan sa'yo. So ibig sabihin nun, isa yan sa mga sign na baka gusto ng mister mo na iba ang kanyang makakasama pagdating sa kama, sa jugjugan, kasi nga, kasi wala nang gana si mister sa'yo. Kumbaga, doon niya mas nagaganahan sa kanyang ibang babae mga kasawi na instead na ginagawa niya sa'yo. At syempre malalaman mo din yun. For example, dati sobrang matakaw si mister sa'yo, tapos panay ang yaya, tapos ngayon ay hindi na naglalambing sa'yo, hindi ka na niniyayaya, at higit sa lahat, halos hindi ka niya matignan ng diretso, at higit sa lahat, yun bang yayain mo lang siya, hawakan mo lang siya, ay mabilis siyang mainis sa'yo, naninigaw, laging galit. Yan yung mga sign na baka si mister talaga ay meron ng kinakalantaring ibang babae mga kasawi. At maladali mo lang din yun mahuli pagdating sa cellphone niya, titingnan mo, laptop niya, para naman ma-realize mo talaga na tama yung hinala mo. Kasi minsan, baka naman nag-overthinking ka lang sa iyong asawa na baka meron siyang babae pero wala naman talaga. So, syempre maraming research na gagawin mo kung ano ba talaga yung mga dapat at ano yung pinagkaiba niya at hindi nag-iiba yung asawa mo. Kasi maraming reason yan mga kasawi. Hindi lang basta-basta. Pero yun yun, mga basihan na baka nagbago na talaga si mister. Kasi kapag kasi mister ay walang babae, so ibig sabihin nun kahit anong niyaya mo sa kanya ay game yan. Tapos siya din, ganun pa rin naman. Nagiging ano ba sila, matakaw sila, at higit sa lahat, yung panay yung yaya nila sa'yo. Sa isang linggo, hindi yun mawawala na talaga nakikipagjugjugan siya sa'yo. Pero kapag isang buwan na nakalipas pero hindi pa rin nagyaya si mister sa'yo, ay kabahan ka na. Baka sa iba niya na ginagawa yung ginagawa niya sa'yo dati mga kasawi. So yun lang mo po mga kasawi yung aking opinion tungkol dito sa ating sender. Naway naintindihan mo kung sabihin tungkol dito mga kasawi. Yun lamang po. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.